Magandang araw po sa lahat. Ako po si Clint Gamboa. Ako po ang Administrative Officer ng QCADAAC, yung pong section ng admin, bale, ako po ang head. As the Administrative Officer of QCADAAC, my job is to ensure that our programs and initiatives against drug abuse run smoothly in Quezon City. Kasama po dito ang pagmamanage ng ating mga personnel o mga staff po, making sure na we have the right people in the right position to effectively carry out our mission. It's important that we recruit the right individuals who have the skills and dedication needed for the job. Kaya bahagi rin po ang trabaho ko na pagsisiguro dumaan sila sa tamang proseso at may sapat na kaalaman para maging epektibo sa kanilang roles, sa kanilang trabaho. Aside from manpower, I also handle the resources and equipments that our personnel and personnel need to do their jobs efficiently. Kailangan nilang magkaroon ng tamang training, sapat na suporta, at maayos na gamit para maging produktibo sa kanilang tungkulin. In short, my job is to make sure that we have the right people in the right place with the right tools to do what needs to be done. Sa ganitong paraan, mas nagiging epektibo ang QCADAAC sa laban kontra droga. Kung sakali man po meron kayong mga katanungan o inquiries, huwag kayong mahiyang pumunta po dito sa opisina namin. Dito lang po sa Quezon City Hall. Ground floor po yon dito po sa Legislative Building. Yun lang po. Magandang araw. Maraming salamat po sa inyong lahat.